Hello mga guys. For today's video mga kabags ay magpapaksiw tayo ng isda. Galunggong, babalot natin sa dahon ng gabi. Para maiba naman mga kabags. Diba? Binalot sa dahon ng gabi. Yan o. Bakit nga ba kailangan ibalot sa gabi? Hindi ko rin alam. Yan ay aking nasilayan lamang sa mga matatanda. Kaya nga no, ba't kaya kailangan ibalot sa gabi? Siguro nga ano, no, para isang lutuan na lang, no. Yun yung dahilan, no. So, subukan natin kasi may gabi dito guys. Galing ng probinsya. Susubukan natin ibalot para may paksiw ka na, may gabi ka pa. No? Tama ba mga kabags? Tama. May paksiw ka na, may gabi ka pa. Masarap to siguro to mga kabags, no? Tapos gataan pagkatapos, no? Kasarap. Ano nga yung purpose, no? Baka, ano no, para tawag dito. Ang purpose siguro kaya binabalot sa gabi para isahang luto na lang, no? Hindi ko rin alam eh. Sa probinsya ganito eh. Babalot sa gabi tapos papaksiwin. Subukan natin ngayon.
Oh. Lulusob pa kayo eh. Wala nang ano. Ito na, ito na. Halika na, Ming. Ming, ah. Squid. Squid, ah. Yo guys, yung mga ano ko, audience ko, yan, oh. Limang pusa. Tutumba niya na yan. Yan po yung sobra, mga kabags, oh. So ito na nga pala yung nabalot natin. 2, 4, 6, mga walo. Ayan oh, kainin mo na, oh. Kaso may ano na yan, asin. So may isa pang balot, mga kabags, oh. So yun guys, may mga natira pa. I-roll na lang natin saka ihalo natin. Tatali lang mga ganyan, kabags. Tatali. Lagay doon. Diba? Tapos ang pagpaksiw yata ito, mga kabags, ano lang, suka. Sana hindi makati. Yan guys, oh. Tali lang. So yun mga kabags, hanggang dito na lang. Abangan niyo yung kadugtong pagkasalang ko. Yung isa, oh, nauna na, oh.